I can't believe it. Isa, isang bata lang si Summer. Di ba nila pwedeng pagbigyan? Ano mangyari sa kanya? I can't bear to think about what would happen to her.
Huwag ka mag-alala, Emil. Summer is going to be fine.
Fine. Sandra, mamamatay ang anak natin kasabay ng pagkagunaw ng mundo. How can that be fine?
Emil, she's going to be okay because I will be there. Sabay namin haharapin ang paggunaw ng mundo. What? What? Nagpaalam na ako sa U N, Emil. Si, si V P muna ang magiging in charge sa pag-launch ng spaceship. At kailangan ko lang i-authenticate ang pag-launch nito. You and M J, you should go.
No.
Ingatan mo ang anak natin, Emil. Huwag mo kakalimutan na mahal namin kayo.
No, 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 no. Stop.
Mahal na mahal.
Stop. Ayoko marinig yan. Hindi ko naman...
And I'm sorry. I'm sorry, Emil, na hindi na ako makakabawi sa mga pagkukulang ko sa'yo.
Ayoko marinig yan, Sandra. Dahil hindi ko naman gagawin ang gusto mo eh. Hindi, hindi ko gagawin yon. Ako ang, ako ang maiiwan kasama ni Summer. Kayo, hindi M J ang dapat maligtas.
No, Emil.
Have I been remiss? Have I ever been remiss in telling you over and over again how much I love you? I love you, Sandra. At kung iniisip mo na iiwanan kita to save myself, nagkakamali ka. I'd rather die than live without you.